Pumangit yung andar. May maingay sa loob. Saka humina ang ikot. Kahit number 1, number 2, number 3, humina siya. Hindi ko alam kung ano nangyari. Checkin ko yung motor sa loob. Kaya pala siya. So, ito lang ang problema, oh. Ano nangyari? Checkin natin. Ito pala yung sira. Kaya pala siya, ano, nahuhugot na siya. About you, just when I thought I was done. Dapat hindi ganito eh. Oh, <laughs> nahuhugot-hugot na siya. Kaya pala siya umiikot pero mabagal ng ikot niya kasi nga dito hindi na siya, ano, hindi na kumapit dito sa shafting niya. Kaya mabagal na yung ikot dito kasi hindi na siya umiipit yung shafting dito sa rotor. Kaya kahit anong speed mo siya, ganun pa rin yung speed niya. Ngayon ko lang nakaka-encounter ng ganitong klaseng trouble ng electric fan. Eh madalas hindi mo ito, mahirap nga tanggalin to eh, yung shafting na to eh. So ngayon nakita ko na yung problema. So ito ipapalitan ko. May magic eh. Oh. Kidding, kidding, kidding. <laughs> So ito yung problema. Ngayon, i-testing ko yung winding niya kung buo pa ba or sira na. So ngayon, let's go. Checkin natin. Gamit tayo ng tester.
Ngayon, gagamit ako ng alligator clip. Ito. Para may pang-clip tayo dito sa, ito yung plug, lagyan natin ng isa. Tapos yung isa din dito sa kabilang side ng plug. Yan. Tiling. Tapos yung dulo ng alligator, dito din sa ating tester. Sa ating tester yan. Yan. Tapos dito. Yan. So, ganyan. Ngayon, pwede na natin siyang i-test yung ating motor winding. So, sa pagtitest,
Dito lang, ito yung selector switch niya. Pipihitin lang natin dun sa 1. Pag pihit natin sa 1, kailangan may reading siya kung good yung motor. Okay? So, 1. So, meron siyang reading na 287. Yung 1. Speed 2. So, meron siyang 259. So, good yung winding. Speed 3, 232. So, meaning to say, <laughs> good yung winding. So, good yung ating motor. So, yun lang ang nagiging problema. Ito lang yung nagiging problema niya. Kaya siya mabagal umikot. So, yun guys. Bibilhan ko muna siya. Then, pag meron akong mabili, titest natin kagad. Kakabit natin, tapos titesting natin kung goods na ba yung magiging andar niya. So, yun lang. Babush!